Ay, sorry!
Pasensya na, nangangailangan din ako sobra, so walang kaibigan-kaibigan dito.
Kaya naman, medyo napaganon si Jello dahil si Jello at J L sa isang tile breaker! Eto na, ang tile breaker natin. Lambing ha, tahimik na po, tahimik na po. Ano ang kulay ng barbell ni Captain Jello? Black.
Gold.
Mali! Yes!
Hello guys, ayan po.
Wrong!
Bali, birthday ni Rain.
Pwede ka mag-steal, pwede mag-steal, pwede mag-steal. Ano ang kulay ng barbell ni Captain Barbell?
Rain. Gold.
Ay, gold! Ay!
Gold. Si Daddy ay naging Captain Barbell, ang aking daddy, at confirm! Gold! Laki, di ba?
May pambayad na sa renta!
Oh!
Layasin na yung cup ko.
Okay, J L, ituloy mo na.
thirty-eight.
Ramdam ko si Jello. <laughs> Ramdam ko yung S.
Bakit ramdam ko yung galit niya sa akin?
Uy, camera!
Sino ang pinakabatang miyembro ng K-pop group na B T S? Jello. Jungkook. Jungkook, twenty-seven years old.
Laboratory.
Kasi,
Jungkook!
Si!
Ano kaya kulay ang makuha mo? Makakapag higanti ka kaya, Jello?
Blue!
Blue ang sabi niya! Blue kaya? Ang lumabas na kulay ay green!
Wala na ba dyan? Wala na. May lagayan?
Abante sa ten thousand.
Winston Red. Ayan, hindi nga. Marlboro yan, di ba? Hindi.
Jello, tuloy mo na.
Marlboro yan eh.
Number five.
Ilan po?
Ba, magkatabi na kayo, ha? Hello. Ay, wow. Wow. Kamay sa baba. Ano ang kabaliktaran ng close? J L. Open!
Open! Nako, ito open na open. Pindutin mo to.
Ay, sorry.
Nako, kailangan mo ng apat na kulay lang ha. Pink, green, yellow, or red.
Open ako manalo.
Ang nakuha mo ay... Ang nakuha mo ay... Green!
Doon sa likod ni Ring! Sa likod ni Ring! Doon, doon sa likod ni Ring! Doon sa likod ni Ring! Dali, sa likod mo! Ay, sorry! Bigay mo, bigay! Lahat, lahat! Hmm. Bigay mo sa kanya. Meron na.
Natupad na yung wish mo, ah. Ah, baby, wish mo, ah.
Happy Chicks. Birthday mo?
Happy birthday to Jollibee.
Opo, Jollibee. Pa, happy? <laughs> No, so hot. Ito pa, oh, may pesto. Ano? Happy birthday, Iya. Love you, see? Birthday mo?
Happy birthday to Jollibee.
Opo.
Ang pagbabasbas ating purihin tugon, purihin ka, Panginoon, ngayon at magpakailanman. Purihin ka, Panginoong Hesus, sa iyong pagkamatay at
At patuloy nawa kami umunlad sa panalangin at
Pa, ikaw, solo. Saan tayo? Saan tayo pa?
Oo.
Ikaw, kaya mo.